Nagkuryente rebill nga pala ako nung nakaraang video ko. Sobrang laki ng bill ko at umabot nga to na seven thousand five hundred. Sa bagay, hindi na ako magugulat kasi sobrang dami namin electric pan. Isang ceiling fan sa kusina, tatlong electric pan naman sa sala, isang electric pan din sa kwarto, at isang electric pan sa terrace para sa mga aso ko. Meron ngang nagsabi, mas makakatipid daw sa kuryente kung i-off ko lahat ng electric pan. Tapos mag-i-stay kami sa kwarto. Alas dos ng hapon, wala nang patay ng aircon hanggang kinabukasan. Kaya naman tanin, eto na nga, nag-stay na kami dito lahat sa kwarto kasama ang buong pamilya ko. Mas makakatipid daw kasi kung walang patayan ng aircon. Kesa mayat maya bukas patay, bukas patay. Doon nga pala ako nakahiga. Dito naman pamangkin ko si Boy Iboy, isang pamangkin ko si ate, si Lola, at saka si Mama. Andito rin sa salas yung aso ko na si Naturo. May isang electric pan lang na nakatapat sa kanya. Eh kasi kapag tinatawag ko naman siya dito sa kwarto para mag-aircon, eh ayaw naman niya eh. Siguro naiingayin ito sa amin kasi sobrang dami namin. Kaya naman hinayaan ko na lang, solo naman niya electric pan. Total hapon na rin naman na to. Susulitin na namin ang pag-aircon dahil medyo maaga pa para matulog. Kaysa nakatunga nga, ibibili na rin kami ng pagkain namin. Buti na lang dito sa amin meron malapit na bilihan lang ng mga pagkain. Nag-request kasi yung pamangkin ko ng chicken wings. Kaso sa sobrang dami namin noon, nahirapan na akong pumili. Kaya ang ginawa ko, ibili ko na lang lahat ng tigi-tigisa. Ito na nga pala lahat ng order namin at nagpahabol pa kami ng cucumber lemonade. Syempre pag uwi ko, kumatok na ako dito sa kwarto ko at may dala na rin akong kanin. Syempre hindi namin ito may enjoy kung walang kanin. Kahit hapon na lang, ito na yung gabihan namin. Syempre hindi ko kakalimutan ang aso ko na si Naturo. Bumili nga pala ako ng menudo. Pero itong papakain ko sa kanya ay merienda pala, kakain pa ulit sila mamayang gabi. O diba talo pa akong amo, sila may merienda, may gabihan pa, ako wala na. Medyo ma-arts nga pala tong aso ko, kailangan ko muna subuan para kumain. Kailangan papakainin ko muna siya sa kamay ko bago kumain siya. Minsan naman pag hindi ako nagpapakain, ayaw niya kumain. Kaya pag ayaw kumain, minsan na ginagawa ko, nagbabanggit ako ng pangalan ng ibang aso. Sinasabi ko, sige, pag di mo kinain niya, papakain ko yan kay Zoe. Ayun, effective naman, napapakain talaga siya. Kaso lang medyo choosy pa rin kasi ulam lang yung kinain. Ito na pa yung mga in-order ko, fries, nachos na merong quesadilla. Ito naman shawarma rice. Tapos dalawang order ng chicken wings. Magkaparehas na ng flavor. Tapos umorder din kami na isang sisig. Ito nga, kanya-kanya kaming kuha ng plato at kanya-kanya na rin kaming sandok. Dalawa nga din pala yung kanin namin, isang brown rice tsaka isang white rice. O diba kahit maliit yung kwarto, magkakasya naman pala kung gugustuhin. Kaysa magbukas kami ng limang electric pan, eh di isang aircon na lang kami magtatambayan. Ito nga at lapangan na ang buong pamilya. Dahil nga sa hindi na kayang bumangon ni Lola, ay sinusubuan na lang siya ni Mama habang kumakain. Sa totoo lang, medyo busog pa talaga ako ng mga oras na to. Pero minsan lang di man ako makakain na masarap kaya sinusulit ko na. Kaya kahit busog ako ay medyo napadami-dami na rin yung kain ko. Sa totoo lang, minsan talaga hindi kami nagkakasabay-sabay kumain. Bukod kasi sa napakaliit ng lamesa namin, kung sino lang gustong kumain na ikakain. Pero ngayon ay nagsabay-sabay kami. Ayun nga lang, abangan na naman namin sa susunod na buwan na mataas na kuryente. Pero sana kahit paano bumaba naman ng konti, no? Eto nga at naubos ko na yung kinakain ko. Isang chicken wings lang yung nakain ko. Nabusog na din pala kagad ako. Akala ko makakain ako na madami bago pa lumabas yung aircon kasi mga pamangkin ko labas ng labas pagkuha ng tubig. Kaya ayan, para hindi lumabas ng aircon, ako nagdala ng water jug sa loob. Pinagmamasdan ko na lang sila at hinihintay ko na lang matapos. Nakatayo na nga ako dito kasi pinapababa ko lang yung kinain ko. At pagkatapos nga na lang kumain, eto nga at nagklaygo na ako. Siyempre hindi lang naman yung sa mga fast food ginagawa, kailangan din sa totoong buhay o sa bahay nyo. Klaygo, ibig sabihin nun, clean as you go. Eto lang minsan ang problema kapag galing kang aircon, kapag labas mo talagang naramdam na ramdam mo ang init. Tal gabi na naman, sabi ko bukas ko na huhugasan tong kinainan namin, hayaan ko na muna dito sa lababo. Medyo inaantok na rin kasi ako eh, kaya naglatag na ako ng foam at tumabi na ako kay Lola. Kinuha ko na itong mga statues ko na dinosaur, ng baka at saka ng unicorn. Tapos yakap-yakap ko naman tong panda. O siya, matutulog muna kami ni Lola ha. So dyan lang muna kayo. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!